Napansin mo bang kahit konti pa lang ang edad mo, parang ang kulit ng mga tigayawat at wrinkles? Stress ka na ba? Puyat? O baka naman kulang ka lang sa tamang skincare routine? Ito ang Kaalaman Studios. Don't forget to like, share, comment at subscribe. Click the notification bell para sa mga bagong kaalaman. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang 7 essential skincare tips para sa mga millennials. Yung laging puyat, stress sa work, pero gusto pa rin ng fresh at glowing skin. Tara't simulan na natin! Alam ko na, galing kang trabaho o binge watch ng K-drama hanggang 2 a.m. Pero kahit anong antok mo, huwag kang matutulog nang hindi naghihilamos. Ang dumi, oil at polusyon sa mukha buong araw, yan ang dahilan ng pimples, dull skin at premature aging. Gamit lang ng mild cleanser, huwag yung harsh, hindi porke mabula, effective na agad. Tip number 2, moisturizer is life. Akala ng iba, pang dry skin lang ang moisturizer. Mali yun, kahit oily ka pa, kailangan mo pa rin ng moisturizer para mapanatiling hydrated ang skin. Ang tip, gumamit ng gel type moisturizer kung oily ka at cream type naman kung dry ang skin mo. Huwag matakot gumamit kasi ang hydrated na balat ay healthy na balat. Tip number 3, sunscreen kahit nasa loob ka ng bahay. Oo, narinig mo, SPF is your best friend. Kahit work from home ka, may UV rays pa rin mula sa bintana, gadgets at ilaw. Mag-apply ng at least SPF 30 sa umaga at i-reapply ito every 2 hours lalo kung lalabas ka. Para iwas pekas, iwas sun damage at iwas pagtanda ng maaga. Tip number 4, matulog ka. Isa sa mga top causes ng breakout at eye bags, kakulangan sa tulog. Ang skin natin ay nagre-repair habang tulog tayo, kaya kung lagi kang puyat, paano na to ang glow up mo? Aim for at least 7 to 8 hours of sleep every night. Treat sleep as part of your skincare routine. Number 5, huwag pabayaan ang diet. Sinasabi nga nila, you are what you eat. Kung puro chichirya, soft drinks at oily food ang kinakain mo, huwag kang magtaka kung bakit naglalabasan ang tigyawat mo. Magdagdag ng gulay, prutas at uminom ng maraming tubig. Try mo rin ang malunggay, kalabasa at carrots, pampaganda ng balat. Tip number 6, simple routine, hindi maraming produkto. Mas marami, hindi ibig sabihin mas effective. Start ka lang sa basics, cleanser, moisturizer at sunscreen. Kapag stable ng skin mo, tsaka ka magdagdag ng serum at exfoliants. Tip number 7, iwas stress, iwas breakout. Ang stress hindi lang nakakabaliw, nakaka-breakout din. Maglaan ng oras para sa sarili mo kahit 10 to 15 minutes a day. Mag-meditate, maglakad o kahit mag-sound trip lang dahil ang happy mind ay glowing skin. Kung nasubukan mo na ang alinman sa mga skincare tips na ito, comment down below kung alin ang pinaka-effective para sa'yo. Kung may mga sekreto kang skincare hacks na gusto mong i-share, comment mo rin sa comment section. At don't forget to like, share at subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami pang kaalaman na dapat mong malaman.